Mga idol, ito baboy. Pero muna na natin yung baboy. Laing ng gabi, yan, dami. Ito muna natin yung baboy. Tingnan mo ito. Lalagyan lang natin ng konti yan. Lalagyan. Dilis lang, wala akong nabili ng limasag eh. Habulin pa yung tita, sige. Dami yan, dala, oh, dalawang kilong baboy, pasahog lang yan. Daming bisita mga idol. Good morning, good morning. Para sa para sa laing ng gabi, konti lang luya. Ayan. Pampanamis lang yan. Hindi marunong magluto. Ayan. Bawang, maraming bawang, maraming sibuyas araw-araw. Araw-araw, ano, dalawang timbang, uh, dalawang timbang lata mantika, mga idol. Nagpa-order ako sa anak ko ngayon, sampo. Ito mga kabebe, yun na, supplier. Walang cholesterol. Ano, Rubio? Yan, palalabas lang natin. Pero mata, lalagyan na natin ng laing at saka yung unang gata. Akin na yung tita para lalambot. Ito yung pinagsabawan ng baboy, pinagkuluan. Ay, ano, laing ng gabi. Masarap, mga idol. Ano? Lalabas lang natin ng konti kanya rumasa. Para dami na natin yung baboy na to. Yan. Masarap yan, mga idol. Sa gabi. Hindi maliit ang kawaling ito. Ah, maliit. Lagay na natin yung sabaw. Ayan. Lalagyan, lalagyan lang po ng konting asin yan. Ito yung laing ng gabi, oh, dami. Halo-halo na natin yan para hindi natin haluan muna. Para hindi mangati. Pag hindi nangangati ito, na, Robe. Hindi, ano? Yan, ano? Gabi at dito. Pato mo lang dyan, yan. Sinama na namin yung bunga, mga idol. Hindi kagaya ng ibang laing ito eh, sa amin. Kahapon namin pinitas ito. Hindi po nag-aan. Ayan, oh. Laing ng gabi, mga idol. Nasa yung unang gata, tita? Ay, huling gata. Good morning, good morning. Gata, mga idol. Yan, lagay na natin yung huling gata. Hindi na ata nabutan. Tayo, papatay mo. Ano yung gata, oh. Gata. Yung gata yan. Paminta, mga idol, ng paminta. Para mahanghang sa paminta. Siling labuyo. Tare, mga idol. Na natin yung dilis, mga idol. Oh. Yan. Ito mo ko nung din. Yung binabagsak ko lang. Yan. Yun. Ah, padiretso mo ako dyan. Yan. Gabi, mga idol. Parang kulang yung ano natin. Laing, yung ano natin. Yung, yung gata. Lagay na natin yung unang gata, mga idol, dito sa laing. Kaya lang natin babagsak yung kanyang katawan, mga idol. Yan o. Oh, ayan. Isabay ko na dito yung ano, ito, kaldereta. Kalderetang pabo. Ayan.
Ang ganda, ganda niya, Rudy. Oh. Sabi nila, ano yung inahaluan na daw ganyan, makati. Yung po sa akin, hindi. Yung i, i, magandang klase po yung gabing ito. Puti ito eh, puti. Tignan natin. Hmm. Sarap niya. Parang duman. Gata. Ayan, shout out po kay ano, Sonia Ramos at saka Chito Ramos from U S A, idol, shout out. At saka kay Luz Miminda Stephenson, at saka kay Lee Stephenson from Nevada. Ayan, para kay Campo June, yan. Good morning, good morning. Ah, uh, laing luto na po yan, yan. Luto na yan. Mantika, mga idol, yan. Magandang mantika yan. Gisa na natin yung pabo. Yan. Para sa kaldereta ng uh, pabo. Mga idol, yan. Bawang sibuyas para sa pabo. Una natin yung tomato paste pag nagigisa tayo bago yung yan. Marami sili. Kaya ako na sili. Ito, yung pabo. Ayan, pabo, laki oh. Ayan. Pabo, mga idol. Pabo, malaki yan ah. May sampung kilo yan. Ayan oh. Oo. Taas mo naman ng pantay para makuha na. Kaldereta ka, di nawawala yung paminta. Ayan, bango niya. Tingasukal dito sa kaldereta. Tsaka dito sa kaldereta ng ano, kaldereta ng uh, buting gabi. Para manamis-namis mga idol yan. Yan, mga ngipin mga idol. Medyo ano pa lang, ano? Tingnan mo dyan. Yan. Ang ganda-ganda. Balang-balo na mga idol. Sabi, mapanis. Tikman natin bala-bala na. Hmm? Hop. So ka nang kakain nito, Jerome, ano? Puro ka na lang lagi nakain. Ay, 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 ano pa kasi? Pinangat na yalo. Yan.
Liwalo.
Kumakain na kayo nito?
Opo, opo. Hindi naman kami maselan. Liwalo. Liwalo.
Zona uno. Idol, Zona. Zona uno, yan. Shout out. Yan. Suso po, ano? Suso, laing. Laing, tikman nyo yung laing, ha? Suso.
Ginatan.
Ang palaya at saka talong, yan. Ampa Nasaan yung talapia, oy? Talapia, buro, buro. O yung buro. Hindi, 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 hindi.
Hindi ko, eh, ko lubos sa isip pa tayo, idol.
Ade, upo na kayo, upo na kayo.
Shoutout kay Doc Kalura na hindi nakasama pero ang misis niya nandito.
Oo, ito, gano'n na. Ayan. Okay, dito na lang kayo, ano. Ay, dito na kayo, Jerome. Dito na kayo kakain. Ay, na kayo dito.
Ay, ayan.
Ayan. Yan, yan. Kamay, kamay, dito, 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 dito. Boro, boro, ito na. Nahuli na po, nahuli. Ito.
Ay, nata. Natawa, natawa. Baka, talagang ganito rito, ano, native na ano.
Dati ang tayo kay
Sandok, sandok, sandok.
Dati ang tayo kay Vlog.
<laughs>
Diyos ko!
Boro, boro, sandok, sandok.
Albe tayo kay vlog niya niya.
Okay, sandok. <laughs>
Karakal na. Ito yung pala atin yung generous heart ni Idol.
Oo naman, opo, opo. Puro native po.
Bala, pa Florida rin.
Kabubuhos ko lang ng yelo, oh, isang ano. Hindi ko alam na darating kayo. Ayan, oh, may kasamang dulok.
Biglaan po kasi nag-aya yung misis ni
Ay, kasamang dulok na po.
Oo nga, masarap yan, ha?
Biglaan
Kasasaing ka.
Oo.
po kasi nag-aya yung misis ni Doc Galura.
Magulat yung totoo niya ko.
Doc Galura, shout out po, ayan, ha.
Oh, si Doc.
Abot-abot kayo, ha?
Hindi nakasama si Doc.
Ito po, ang yelo, oh.
Pamalaglag ka, kuya.
Tignan niyo. Upo ka, nanay. Upo ka. Doon kayo banda, ba't kayo ko? Ah, madidal.
Baka mahulog.
Mahulog yan, mahulog.
Chin, puto may ulog ka rin.
Ayan,
Sige,
Ika po
mahal.
malabo pati tayo.
na kuya Cassandro.
Sandro.
Malaki na kasi. Kaso kain ka na. Di ba sabi mo, Kas, gusto mo kumain ng talapia, walang kamatayan ng talapia.
Kain na tayo.
O, yan.
Ay, bago luto yan, bago luto. Maraming bago luto rito.
Ano may
Talapia ko.
Yeah, wala ka matay.
Bago luto, ayan.
Tilapia.
Bagong pirito, oh.
Ay, Chin, picture mo kay Kaskas, Chin.
Oh, ayan, oh.
Hawakan mo Kaskas. Hawakan mo, Kas.
Ayan, oh.
Pala.
Tutukin pala. Kala ko, panaginip lang to.
<laughs> Para kanina natin.
Ay, kanina, si na Johnny dito ka na.
Oh, dito na kayo. Kayo na kayo dito, oy.
Oh, M three, one.
Dito ka na sa tabi ni
Sige.
Tana po.
Antana po.
Yak mo kami, ito kulyalo, pwede na ako eh. Kulyalo.
Antay, Johnny! Ay!
Ito na na yung kasaya, abe. Eh, balo na kaya, abe. <laughs> Alam ko tapos.
Makakaya kanyang kayang kaya ng idol yan.
Oo, oo, oo.
Oo.
Ito ko yan.
Pantage na.
Pagkikita ko, malakas na kumain. <laughs>
Ikit ko niyang kang Rosana Roses.
Ayan, ha. Opo, ayan.
Pwetang kang
Yan, o.